Crispylicious at juicylicious. Ito yung gravy pa lang, eh ulam na. Eh paano kung marinig mo pa ang tunog nito? Ginugutom ka na ba? Let's get it on! Ilabas mo na ang drumstick na gagamitin natin. Bibiyakin natin yan doon sa pinakabuto niya at pangingitiin kagaya niyan. Baligtarin mo, iba na naman nasa isip mo eh. Mas lalo natin pabubukahin gamit ang kutsilyong matalas. Eh kailangan yung buto niya eh makita na. Sa ganitong paraan, eh maiiwasan natin na mahilaw ang ating fried chicken. Di ba kadalasan nandi dyan yung mga dugo na namumuong hindi naluto? Kaya siguradong hindi ka mahihilawan dito. Nagpitpit na rin tayo ng bawang at hiniwa natin ito ng pinong-pino. Sabay ilalagay dun sa ating mga chicken. Salt at black pepper, pati na ng garlic powder. Itong matindi niyan, lalagyan natin ito ng Sprite. Hindi na tayo gagamit ng kalamansi or lemon juice dito. Lagyan din natin ito ng seasoning. Haluin hanggang sa ang lahat ng chicken ay napaikot natin. Marinate natin ito ng overnight para mas lalong makapit. Sa pagpiprito naman, ay mag-ready tayo ng dalawang itlog. One and a half cup ng harina at two tablespoon ng cornstarch. Lagyan na rin natin ito ng salt, pepper at garlic powder para ang lasa ay inside out, ika nga. Unahin natin ito doon sa itlog at pagkatapos ay doon sa ating harina at cornstarch. Paikuting mabuti. Pagkatapos itaktak. Idiretso na natin yan sa ating mantika. Medium to high ang ating apoy dito. Kasi nga, eh nakabuka na ang mga drumstick. At sigurado kayong wala kayong makikitang dugo dito. Para sa ating napakasarap na gravy na parang Jollibee, naglagay tayo ng konting mantika dito sa ating saucepan. Magtutunaw tayo ng butter. Pagkatapos maglalagay tayo ng harina. Haluin hanggang sa magmix at makagawa tayo ng roux. I-ready mo na ang evaporated milk at dahan-dahan natin itong ibubuhos habang hinahalo natin. Ito'y para maiwasan ng magbuo-buo yung ating gravy. Ground black pepper, garlic powder, at liquid seasoning. Ito'y magpapakulay na parang gravy talaga ang dating. Ayan o, kitang-kita nyo. Haluin hanggang sa ito ay lumapot, pagkatapos ay pwede nyo nang ahunin. And there you have it, kay Nation, mga kadadilicious. Ito yung ating version ng Crispylicious, Juicylicious, Dadilicious na Chickenjoy.